Mahilig kumain ng matamis. Apat na mga palatandaan ng babala na sobra-sobra ka na. Mahilig ka bang kumain ng matatamis at matamis na pagkain at nauuwi sa labis na dosis sa mga ito? Maaaring masarap ang mga matamis, ngunit naglalaman ang mga ito ng labis na dami ng asukal, na nakakapinsala sa iyong kalusugan. Mayroong ilang mga paraan kung saan ang labis na asukal ay maaaring negatibong makaapekto sa iyong katawan. Maaaring hindi mo napagtanto na ikaw ay nasobrahan sa iyong paggamit ng asukal, at samakatuwid ay dapat mong isaalang-alang ang ilang mga senyales ng babala na nagpapahiwatig na ikaw ay kumakain ng mga matatamis ng abnormal. Ang mga ito ay ang mga sumusunod. Isa. Patuloy kang naghahangad ng mga matatamis at matamis na pagkain. Kung mas maraming asukal ang iyong nakonsumo, mas marami kang mauubos. Ang pagkakaroon ng mas maraming sugar craving ay nagiging isang nakakahumaling na cycle. Ito ay hindi lamang dahil sa ang katunayan na ang iyong panlasa ay umangkop at gumawa ka ng higit na matamis na lasa. Ang asukal ay nagbibigay sa iyo ng mataas na sinusundan ng pagbagsak, katulad ng isang aktwal na gamot. Ang isang mataas na asukal na dieta ay nagdudulot ng hormonal response sa katawan, tulad ng isang alon. Dinadala ka nito at pagkatapos ay bumabagsak ka. Ang katawan ay na-trigger na manabik ng labis para sa mas maraming asukal. Dalawa. Nakakaramdam ka ng tamad sa buong araw. Pagkatapos magdulot ng mataas na pakiramdam ang asukal at paunang pagtaas ng insulin, nangyayari ang pagbagsak. Ang iyong enerhiya ay pinaka-stable at kapag kumain ka ng masyadong maraming matamis, ang mataas at mababang asukal sa dugo ay nagdudulot ng pagbabago-bago sa iyong mga antas ng enerhiya. Kapag kumain ka ng maraming matamis na matamis, malamang na hindi ka kumonsumo ng sapat na dami ng hibla at protina. Bilang resulta, ang iyong mga antas ng enerhiya ay mananatiling mababa. Tatlo. Nasisira ang iyong balat. Ang ilang mga tao ay masyadong sensitibo sa pagtaas ng kanilang mga antas ng insulin dahil sa paggamit ng asukal. Ito ay maaaring humantong sa isang hormonal cascade na nagreresulta sa acne o rosacea. Ang isang sugar binge ay ipinahiwatig sa iyong mukha sa loob ng ilang araw. 4. Nagiging sobrang moody ka. Maaari kang makaranas ng mood swings, na nag-iiwan sa iyong malungkot at masungit minsan. Ito ay dahil sa pagbagsak ng asukal sa dugo na nangyayari kapag ikaw ay bumababa sa mataas na asukal. Ang pagbawas ng enerhiya at katamaran ay nagdaragdag din sa iyong mga umuurong na mood.
Ang labis na matamis ay nangangahulugan ng labis na asukal, na nagpapahiwatig din ng labis na calorie. Na-trigger din ang pagpapalabas ng insulin. Dahil sa mga salik na ito, ang biglaang pagtaas ng timbang ay isa ring mahalagang senyales na nasobrahan ka sa mga matatamis at mga pagkaing naglalaman ng labis na asukal. Kailangan mong gumawa ng ilang mga pagbabago sa dieta, at baguhin ang iyong pamumuhay upang mailigtas ang iyong sarili mula sa pagkakaroon ng mga kondisyong pangkalusugan na nauugnay sa mataas na asukal sa dugo, tulad ng diabetes. DISCLAIMER: ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.